Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito na naman tayo ang iyong lingkod, si Clifford Dama Vlogs. At sa mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, <clears throat> maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta niyo mga boss. At sa mga bago kong followers din dyan mga boss, at kung sino yung hindi nakakita sa mga video ko na mga laban ko na ina-upload mga boss, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel mga boss. Please visit my YouTube channel, Clifford Dama Vlogs. Andun lahat mga boss, yung mga solid na laro at yung mga bakbakan talaga na makapigil hininga mga boss. Andun lahat, ina-upload ko mga boss. At kung sino yung hindi nasa shoutout ko mga boss, pwede kayo mag-comments po sa comment section para i-shoutout ko kayo sa next video. So sa laban na to mga boss, may nakalaban ako si OTSENTA ANYOS yung codename niya. So nakakilala siya sa akin mga boss. Sabi niya, sabi ni Master OTSENTA ANYOS, lahat lang daw ng laban ko ay puro panalo lang yung ina-upload ko. So Master OTSENTA ANYOS, siguro isang video lang yung nakita mo kasi sa kadalasan na ina-upload ko mga boss, natatalo talaga ako. Medyo nakakabawi lang ako sa game 2. So tingnan mo mga boss, Master OTSENTA ANYOS, kung game 1 ko lahat, minsan natatalo talaga ako. Sa game 2 lang ako pumipilit na makabawi. So medyo nakachamba tayo, sa game 2 mananalo tayo. So yun lang mga boss. So shout out sa iyo Master OTSENTA ANYOS, solid yung laban mga boss. Napakagandang bakbakan din. So ito yung game 1 mga boss. 116 ako mga boss. Tapos 314 siya. So 6 nag 6-1 ako mga boss. Tapos tira siya ng 7-3. So medyo napadali lang ako mga boss. <laughs> Napatira agad ako ng 16-13. So maganda sana kung nag ano lang muna ako 115 doon. Kasi may sabay pala dito. Dito sa may 14-16. So blunder ako agad mga boss sa simula pa lang ganyan. Tapos si Master OTSENTA ANYOS, nag ano siya, <laughs> nag-comment siya agad na sabi niya i-upload daw yung laban namin. So ito na Master OTSENTA ANYOS, ito na po yung bakbakan natin. So nice game sa'yo idol, nice game. So magaling talaga din to si Master OTSENTA ANYOS, may ano din siya, may mga pormada din. So naunahan niya na ako agad mga boss. So itinuloy pa namin mga boss, baka may swerte pa sa dulo. <laughs> 5-1 ako mga boss, 115 siya, 7-2.
A3, tapos 214 ako mga boss, ganyan. 314 siya, 11-6. Tapos 6-1 siya mga boss. So pinilit niya talagang medyo pinilit niyang makagawa ng mga pang-trap mga boss. Kasi nililimitan niya yung mga space. Kasi umaatake talaga siya sa gitna. So nag 6-2 lang ako mga boss, abang-abang kasi lugi na lang isa. 116 siya. Tapos umatras, umabante ako mga boss. Tapos tumira siya ng 10-6 mga boss, ganyan. Tapos sinayang ko. Pag sayang ko mga boss, nag 6-1 siya. So kaya na ako mga boss. Hindi ko napansin mga boss, may sayang pa pala ulit, ganito. So napag-isip-isip ko mga boss, sumabay na lang ako. Kumain siya dito sa may 14-3 mga boss, tapos kain ako doon. Tapos pag sayang niya mga boss, ay sinuko ko na po yung laban. So talo talaga ako sa game 1 mga boss. Sumuko na po si Shadow Pine. <laughs> Bodybag talaga ako kay 80 anyos. Magaling to mga boss kasi 80 anyos, siguro wala pa sa kalahati yung edad ko nito. So shout out sa iyo master. <laughs> Nice game, nice game. Solid yung laban. So game 2 tayo mga boss. Dito mga boss, napag-isip-isip ko na pipilitin ko talagang manalo. Pipilitin ko talagang manalo mga boss. Kasi naunahan niya na ako. So ginawa ko talagang lahat, manalo or makatabla lang. So kung hindi ako makatabla, panalo talaga yung hanap ko. Yun talaga yung nasa isip ko mga boss. Tumira siya ng 314 mga boss. So nagtira lang ako ng 115. Pag A3 niya mga boss, pinakain lang ako ganyan, 15-15. Kain siya ganyan. Tapos pakain ako ganyan, dalawa mga boss. Pag 416 niya mga boss, tumira lang ako ng 5-1. Pag 16-13 niya mga boss, 6-2 lang, timing. 5-1 din siya timing mga boss. Tumira lang ako ng 9-5. Pagtira niya ng 6-2 mga boss, tumira lang din ako ng 115. Sinayang niya mga boss, ganyan. So yung ginawa ko dito mga boss is tinakpan ko lang ng 5-1. Tapos nag 116 siya atras. So magaling talaga mga boss, maneuver din. Siguro pag isip-isip niya, draw na lang siguro yung hahanapin niya kasi panalo na siya ng game 1. <laughs> So ako mga boss, pipilitin ko talaga ang manalo. <laughs> Tapos A3 ako mga boss, 9-5 siya, 314 lang ako.
Tapos 5-1 siya mga boss. So sinayang ko ganyan. 14-16. Tapos 115 siya. Tapos 4-16 lang ako. Tapos tira siya ng 15-14 mga boss atras, ganyan. Tapos tumira lang ako ng 6-11-6. Tapos pagtira niya ng 7-2 mga boss, dito medyo natagalan din ako sa pag-iisip mga boss kasi medyo practical yung laban mga boss. Bakbakan talaga. Yung tinira ko dito mga boss is tumira lang ako ng 7-3. Tapos tumira siya ng 11-7 mga boss. Timing din siya. Kasi may lansi siya mga boss. Kung titira lang akong pasimple ng 6-2 dyan, baka pagtawanan niya ako. <laughs> Baka sasabihan niya, ubos pati pantubos. So medyo nakita natin yung lansi niya mga boss. Tinirahan ko lang <laughs> ng 8-3, 12-8. Tapos pagtira niya ng 2-15 mga boss, para sa akin yung 2-15 parang medyo blunder yan 2-15. Blunder yung 2-15. Maganda sana kung tumira muna siya ng 2-14. 2-14 sana yung magandang tira niya. Pagilid yung atake niya. Kasi may lansi din siya kung nag 2-14. Kung may mga makagawa din siya ng lansi mga boss. Hindi naman ano, pero gagawin pa lang. Pero maganda sana kung 2-14. Kasi pagtira niya ng 2-15 mga boss, inipit ko mga boss. Inipit ko yung posisyon. Tapos napatira pa, tumira siya ng 6-2 mga boss. Diyan na ginawa ko na yung ano, pang-ipit na tirada, yung 2-15. So wala na siya magagawa diyan mga boss. Lahat ng galaw niya ay kain na talaga. Tapos dito na part mga boss, napasabi siya na pildi na daw. <laughs> Talo na daw kung sa Tagalog pa, talo na. Sa Bisaya, pildi. <laughs> So pinagpatuloy pa namin mga boss. Pagtira ko ng 2-15 mga boss, napatira siya ng 10-6. Sa ganyang posisyon mga boss, kahit siguro klase mga boss, makikita na yung ano yung kasunod na ititira mo para makamit mo yung panalo. So simple lang mga boss, dito lang sa may 4-5, pakain lang ganyan. Pagkain yan mga boss, kain ka ng tatlo. Sa posisyon na yan mga boss, sumuko na po si Master OTSENTA ANYOS. So nice game Master. Ang galing mo, ang galing mo, lakas, sulit din yung laban mga boss. Napakagandang bakbakan yun mga boss. At sana sa mga bago kong followers dyan at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, sana may aral kayong napulot sa laban na yun mga boss. At nag-enjoy din kayo sa panonood.
At sa mga ulitin ko mga boss, at kung sino yung hindi nakakita sa mga bakbakan ko mga boss, yung mga laban ko din mga boss, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel, Clifford Dama Vlogs. <clears throat> So bago matapos itong video mga boss, may isa-shoutout lang ako mga boss. So shoutout sa iyo Master Ryan Sisa the Magician. Ang shoutout din sa iyo Master Fidel Alvarado ng Cagayan de Oro City. Ang shoutout din sa iyo Master David Munim ng Tacloban City. Shoutout din sa iyo Master Ronald Laspunya from Lapu-Lapu City. Ang shoutout din sa iyo Master RG Iyong ng Mindanao, Zamboanga Sibugay Municipality of Artilem. Shoutout sa iyo Master Ryan Chris Kamingay Balansag ng Libaong Panglao, Bohol. Shout out din sa iyo Master Angelito Plazo from Cebu. Ang shout out din sa iyo Master Erickson Encaliado. Ang shout out din sa iyo Master Aaron ng Malakas. Ang shout out din sa iyo Master Otter ng Cebu, Mantalungon. Ang shout out din sa iyo Master John Balasi ng Siquijor. Ang shout out din sa aking idol na si Larry Dama PG ng Dimiao, Bohol. Ang shout out din sa Master Munib Indana ng Zamboanga City. Shout out din sa Master John Lee ng Palumpon, Leyte. Shout out din sa Master Gilvin Pameron Rama ng Padara, Davao. Ang shout out din sa Master Hero Bang ng Maguindanao, Cotabato. Ang shout out din sa iyo Boss Oscar Amakin, champion ng Panglao number 1. Ang shout out din sa Master Doydoy Laer ng Carcar, Cebu. Shout out din sa iyo Boss Ereher Cantoria Hiser. Ang shout out din sa iyo Master AG Biso ng Caloocan City. Shout out din sa iyo Master George Dulutina Batuan, Bohol. Ang shout out din sa iyo Master William Picardal ng Ilocos. Ang shout out din sa iyo Boss Roland Tranquilero Soberano ng T'boli South, Cotabato. Ang shout out din sa iyo Master Glenn Ray Ngujo aka Barbits ng Cebu. Ang shout out din sa aking idol na magaling maglaro ng dama. Shout out sa Master Eddie Pinkian ng Cebu. Ang shout out din sa iyo Master Melvin Alauria. Ang shout out sa iyo Master Dondo ng Valenzuela City. Ang shout out din sa iyo Master Toto Silma ng Masbate City. So yun lang mga boss. Sana may aral kayo na pulot sa laban na yon at magandang araw sa ating lahat.